Hello po, magandang umaga sa aking mga mahal na subscribers. Sa ngayon, magpanibago muna tayo ng diskusyon dito sa aking, kung nakita mong background na ito, ito ay swimming pool. Dati kasi itong resort, yung aming farm, nung nagtrabaho pa ako at tinitiwala lang. So ngayon, dahil nag-retire na ako, ito, matagal na ito na non-operational. I think siguro mga 3 years. Pero, ang ipapakita ko sa inyo na napakarami dito, kahapon lang ako nagsimula kasi itong feeds ko ay parang nag-expired na siya, ang pina-ferment ko na feeds. So, nagpanibago ako. So, ito ngayon, pinapakain ko sa kanila. Actually, natuto na sila at nasanay, naghihintay. Tilapia din ang nandito at saka mga koi. Kung makita nyo sa background, tingnan nyo. Kaso lang mga wild na talaga sila. O, tingnan nyo. Nandyan lang sila. Napakarami. Walang aeration ang mga ito. Walang aerator. Pero nabubuhay sila. Lalo nang nando doon sa kiddie pool na yon. Kung makita nyo doon sa malayo-layo. Halika Mike, sundan mo ako. Dikit-dikit mo ng konti dito. Atras-atras tayo. So kung makita nyo yan, yon. Kaso lang very wild sila. Ayaw na tila. Ang yang nandoon ay yung kiddie pool na yon, makita nyo nandoon. So okay, diyan ka lang. Kung makita na diyan, ang gumagalaw-galaw. So yun oh, malalaki na rin yon. Siguro mga ganyan. Pero marami sila. Imagine, ang tilapia, hindi mahirap pala alagaan ito. Walang alaga to, wala din pakain. Kahapon ko lang to pinatikim nitong expired na to na ferment ko. Pero tingnan nyo, gusto-gusto nila, tuwang-tuwa. Kaso lang, talagang napaka-wild. Imagine, kung isipin natin, nabubuhay sila, nag-reproduce sila, nanganganak. Ano pa kaya kung alagaan natin sila? Nang katulad ng binabasa natin ang mga ammonia, ang mga pH. Ngayon, nagdala ako dito ng aking reagents. Tingnan natin kung ilan ba ang pH ng tubig na ito. At saka yung ammonia, ang dissolved oxygen, hindi ko masusukat pa kasi wala pa akong ano dito, instrumento. Mike, ipakita mo nga saglit doon, pati paikutin mo. Ayun oh. Paikutin mo lang, nan, paikutin mo lang. Ayun, ang gumagalaw na yon sa tagiliran para at least maniwala sila na may mga tilapia na nandito na walang alaga. Kita nyo, nagugutom ang mga yan at natutuwa. Hindi nga, puntahan ko nga para at least mabigyan din. So lang, pag nandiyan ako, ay Yan. Nasasanay na actually sila. So siguro, baligtarin mo kasi masakit sa mata yan at mga itim kasi nagharap tayo sa araw. So dito tayo. Yun ang kiddie pool, tingnan nyo. At ano pa ang aking plano dyan? Kahapon ko lang to na naisip. Wala muna akong ilabas na pira na malaki. Ito ang gagawin ko dahil 21 inches yan ang lalim. Nasukat ko na. At pwede ko gawin yan na hatchery. Diyan ko ilagay ang mga bagong hatch na mga tilapia. Kasi nga, wala nga aerator. Nabubuhay sila. Sabihin ko, nagtaka ako, buhay. Ang dami pa. Ibig sabihin, nanganganak sila sa ganong environment. O biro mo kung basahin natin dyan sa mga manual na yan, talagang kailangan may aerator, lalo sa biofloc. Eh, tingnan nyo nga, oh. Yan. Dumadami. Oh, may koi pa ito. Marami pala ang koi dito, ah. Yun. Ayun, oh. May koi. Na kung nakita nyo, madami din dito koi sa paligid na ito. Kaso lang wild sila. Hindi talaga pwede lapitan. Lumalayo na agad. So yan, mga kabayan, mga kaibigan, mga subscribers ko, mag-alaga na kayo. Kahit ano dyan, kahit sa drum, sinasabi ko, sa 200 liters drum, okay na yan. Resistant ang tilapia. Kasi more din ang hito. Kaso lang, operahan natin ang hito. Ito, magmi-meeting sila eh. Hihiwalay lang natin ang babae, lalaki. Hintayin lang natin dyan, mga 3 weeks yan. Tudas na, pira na, maibenta na natin ang similya. Ayun, hindi na ako magpatagal pa. At iyan, sabihin ko ulit, ulit, ulitin ko, ang kiddie pool na yan, ayan ang magiging hatchery area ko or nursery. Diyan ko ililipat ang mga panibago kong mga mahats sakali mayroon na akong mga breeders. So sa ngayon, Mike, obserbahan mo sa akin, kukuha ako ng sample kay susukat tayo ng pH dito sa area na to. Ayan. Okay. Ayan. Sige. Kuha lang ako ng sample ng tubig na ito. Ayan. Kukuha ako dyan. May putik-putik pa yan. Matagal na hindi nalinis at walang kinakain ng mga ito. Titingnan natin sa ngayon kung ilan ang reading dito. Okay. pH lang at saka ammonia. Ang ammonia at saka pH. Yan ang ammonia. Ito ang nitrite, hindi ito. Ito ang pH. pH, I think ang sa high range lang tayo. High range lang ng pH. Wag ng low range.
Okay, tumatayo. So ngayon, kuha na tayo ng sample. Ganun pa rin, 2.5, hatiin ko lang. Uy, ay ito, nabaligtad man to. Okay, yan. Kalahating ml yan, 2.5 ml kasi itong bar na ito is 5 ml. So kalahati. O, lagyan na natin, run lang muna, standby. Standby muna. Mike, liwanagin mo dyan ha, baka mamaya reklamuhan ka dyan ng nanonood ha. Patay ka. Okay. Ito din ang 2.5 ml. Oh, kalahati ng bar. Now, ngayon, ang ammonia kasi matagal-tagal. First, uy, nahulog. Nahulog man to. Ang ammonia muna, 4 lang, 4 drops. Lapit-lapit. 4 drops lang. 1, 2, 3, 4. Yan. Okay, ito naman. 1, 2, 3, 4. Okay. Okay, close, shake baby. Shake to and wait for 5 minutes. Okay, diyan muna siya, hintayin natin. So sa pH tayo. Sa pH. 1, 2. Ilan dito? 2.5. So, yan. Okay na yan. Okay, now after 5 minutes, ang ammonia ya, napakaganda pa. Imagine, 0 ppm. <laughs> Talagang, kita nyo, talagang napakalinis pa pala nito. Walang ammonia ito. <laughs> Yung sa akin doon, sa trapalpan ko na alagang-alaga, puno ng ammonia, gaabot 1 ppm at saka 0.5 ppm. Whereas dito sa open na ito na walang alaga, kita nyo naman, nandyan lang yan, hindi yan magiging 0.25 ppm, kundi 0 ppm yan, oh. Kita nyo? So, diyan natin nalaman natin ang kaibahan. Ito naman ang sa pH sa high range. Nandito sa 8. Oh, kita nyo? Yan. Pakita, Mike, malinis.
Makita? Ha?
Kita.
Okay. So, yun. So, ang pH niya, between ng 8 at saka, sa 8 na lang ako. Yan, oh. Oh, hindi na pwede yan sa 8.2. So, sa 8 na lang. Okay, that's all. Nakita na natin kung paano at natutuwa ka dahil sa ganitong walang alaga-alaga ay ang kanyang ammonia ay 0 pa. Whereas doon sa akin ay napakatindi. Napakatindi ang ammonia. <laughs> Hindi bababa ang, hindi bababa ang ammonia. So, kung makita mo doon, atras, atras ka, Mike, hindi mo kailangan harapin ang araw kasi pangit yan sa nanonood. Atrasan mo lang, atrasan mo. At saka, kailangan malinaw yan. Kaso lang nawawala sila bigla. Marami pa, ayun pa oh. Yan. Yan, i-focus mo. Yan. So, okay, dito na kasi mahaba-haba ng video na yan. So, yan guys, napakita ko na sa inyo kung gaano ang kalidad ng tubig. Kita mo yan. Ito, I think nasa, wala yan 21 kasi ang 21 inches ay nasa taas. So, siguro ipalagay mo 18 inches or below pa ang level ng tubig. Pero imagine, nandyan sa 0 ang ammonia niya, 0 ppm ang ammonia. Tapos acceptable ang pH. Now, sabi nila, kapag umulan ay talagang tataas ang pH. Kailangan mo ibaba ang pH naman. Maghanap ka naman ng paraan. Yung sabihin nila, ibaba mong pH, mag-baking soda ka. Or kung ano-ano pa dyan ng mga acidic type na ilalagay mo. Ay, wala naman epekto eh. Kagabi, ang lakas ng ulan namin dito eh. O kita mo, nagabutas ako. So imagine, ibig sabihin na hindi tama minsan ang sinasabi-sabi sa mga nababasa natin na ang ulan ay nakakasira na ito. Eh wala eh. Ang pH nasa 8 lang eh. Ay buhay naman yung tilapia eh. At wala to treat. So ngayon yan ang maipaki-prove ko sa inyo na ganun pala kasimple lang pag-alaga ng tilapia. Simple-simple, mabubuhay sila sa environment na wala nga tingin-tingin, walang pakain-kain. Ito hindi ko pinapakain, nagsimula lang ako kahapon. Kasi nga na <laughs> mayroon akong mga extra-extra dito na hindi ko na pinipiding, nagdami ang aking pag-ferment at amoy ko parang hindi na maganda, binigay ko sa kanila. Pero lulusog ito at saka naawa rin ako kasi parang naghihintay din. So guys, yan ang aking sasabihin sa inyo at mamaya pahapyawan ko kayo kung saan ako gagawa ng breeder na pond. Okay, stop mo muna Mike, doon tayo.
Hello guys, ito na ang sinasabi ko sa inyo na ideya na kung saan ako maglagay ng isa pang pond. Naisip ko, ito pala, dati ko sana itong gagawin na parang storage ng ulan. Ay dahil nga nagsisi-hollow block kami dito. So ngayon dahil hindi ito napatapos, ay siguro nakadestino ito sa breeder ng aking tilapia. So dito ko ilalagay, sinukat ko na kahapon ito, nasa 3.5 meters ito. At saka yung width niya is nasa 2.7. Palagay na natin 2.5. Napaabot yan sa mga 8 square meters. About. So yun. And then, 1 meter height, naayusin ko. Ito, lagyan ko 1 meters. Pero ang plano ko ay i-carve ko lang siya dito sa mga corner. I-carve ko ang corner niya para ang tubig ay iikot din pag nilagyan ko na ng aeration. So guys, sinabi ko nga sa inyo na ang ideya darating sa atin eh. So long na nandiyan sa ating puso ang burning desire na magtayo ng isang bagay. Ito, wala nang gastos. Oh, anyway, may gastos konti. May hollow block naman ako dyan. Konti na lang and then isang tao na labor. Tutulungan din namin eh. So yun, pagpakurba, din mga simento. Tapos waterproofing. Ayun, Sahara, konti lang yan. So ito na siya. Maka-accommodate na rin to ng marami-rami kahit papaano na breeder. And then, iyan din ang isa kong breeder. So yan ngayon ay trial version yan. Ipakita mo nga kung gaano na sila. So, yun, katatapos ko lang mag-feeding. So may mga bubbles-bubbles yan. Yan siguro ay mga flocks na ang nandidiyan. So paikutin mo. At yan ang nagpo-produce ng kanila. Kanina makapal pa yan eh, yung nabuo-buo na yan. So I think ay mga beneficial bacteria na. So katatapos ko lang mag-feeding at may naiiwan pa. Malalaki-laki na rin sila, mga 8 days old na sila. Okay, hindi ko sila nahuhuli pa dyan, maluwag eh. Okay? So guys, ito ang magiging future na breeding ground ng aking tilapia. Pero ang akin talaga sasabihin sa iyo is mag-schooling talaga ako sa SEAFDEC. Sa SEAFDEC ay legit. Hindi na ako sa mentorship kasi sa mentorship walang facility eh. Puro lang tuking-tuking. Dito sa SEAFDEC ay mayroon talagang actual at saka hatchery sila. Isa pa, legit yan. Maari ay nasa government din agency yan. So guys, yan lang ang sinasabi ko lagi na talagang taimtim tayo na magdadasal sa Panginoon ng kanyang maibigay sa atin na tulong. So, sa sinabi ko naman sa inyo na diyan sa Lupa na yan, dito ko ipakita mo dyan, ang area na yan. O, nilinis na nga to ng aking kasama. So, plano ko na dyan ilagay. Pero susunod na yan. Sa sunod na dahil wala pa tayong budget na malaki. So, for the time being, para maipatayo ko na agad ang akin na breeding tank, ay dito, ayusin ko na lang to. I-upgrade ko na lang to siya ng 1 meter din ang deep. At ito, maganda na ito. Dito siya ilalagay. 2.5 by 3.5 meters. So, malaki na. So guys, take care and God bless po sa inyong lahat. Alagaan ang mga sarili at hanggang sa muli nating pagbabalik. Goodbye and God bless.